Ang bawat taong nabubuhay na walang kinikilalang batas ay yung mga taong nabubuhay ng walang kalayaan. Sila'y gaya din ng isang pinuno na walang pag-ibig sa kanyang nasasakupan. Maghirap man o tuluyang mawasak ang kanyang bayan ay walang pakialam hanggat siya ay nasa kapangyarihan. Subalit ang paglalagay ng pangil sa batas upang ito'y kilalanin ay hindi lang nakakasumpong ng tunay na kalayaan, kundi nagkakaroon din ng tunay na pinunong punong-puno ng pag-ibig sa nasasakupan. Itakwil man o tuluyang usigin ng kanyang bayan, hindi alintana kung ito ay sa kabutihan ng lahat kahit pa ang katumbas nito'y kawalan ng kapangyarihan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag sa larangan ng kasamaan. Nagkubli sa anyo ng maamong tupa, sinira ang kinabukasan ng mga kabataan at nagpakasarap sa lilim ng kanyang impluwensya. Ngunit hanggang saan nga ba mananalasa kung makakasumpong ng totoong pangil mula sa totoong batas ng isang tunay na pinuno? Ang kwento ni Lim Seng, ang makasaysayang pagbitay sa Chinese drug lord. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa simula pa lang ay paboritong destinasyon na talaga ang Pilipinas ng mga Chinese drug lord sapagkat dito sa atin, mabuking ka man ay palagay ang iyong loob na hindi ka makukulong o mapaparusahan kundi papauwiin ka lang sa bayan pinagmulan mo. Pero iba nung panahon ni Apo Lakay. Minsan merong isang Chinese drug lord ang nagtatago sa pangalang Lim Seng. Siya ay si Gun So So sa totoong buhay na isa ding leader ng kilabot na sindikato ng droga sa Asia, ang Golden Triangle. Dekada 60 nang magsimulang targetin nila ang Pilipinas bilang bagong destinasyon ng kanilang operasyon. Si Lim Seng ay pumasok sa bansa bilang isang businessman na merong mga negosyong printing press, mga minahan, mga restaurant at kung ano-ano pang mga legal na negosyo. Bilang isang mayamang negosyante ay naninirahan siya sa Manila Hotel at meron din itong iba't iba pang mga mansyon na inuupahan sa iba't ibang lugar dito sa bansa, partikular na yung nasa may bahagi ng Caloocan. Ngunit sa kabila ng karangyaang ito at disenteng imahe ay may pagkukubling kasamaan na ang plano ay sirain ang buhay ng milyong-milyong kabataan dito sa ating bayan, kumita lang sila ng limpak-limpak na salapi. Nang makapagtayo si Lim Seng ng mga pampront na negosyo, ay nagsimula na rin siyang suplayan ng mga raw materials na ginagamit sa paggawa ng pinagbabawal na gamot mula sa kanilang organisasyon ng Golden Triangle.
Heroin ang nauusong gamot noon na siyang ibinebenta sa mga kabataan bilang pampasigla at pampasira na rin ng utak ng mga ito kapag sila ay tinatamaan na. Subalit hindi lang basta heroin ang inaalok sa kanila ni Lim Seng. Mula sa morphine na ipinapadala ng organisasyon ay pinaprocess nila ito sa kanilang mga laboratorio sa Caloocan upang maging high-grade powder na tinatawag naman nilang number 4 heroin. Ito ay ang upgraded na version na mas malakas ang tama kaysa ordinaryong heroin. Ayon sa impormasyon na nakuha ng mga ahente ng gobyerno, ay umaabot sa daan-daang kilo ng upgraded heroin na ito ang ginagawa sa Pilipinas na ikinakalat ng Golden Triangle hindi lang dito sa bansa dahil sinusuplayan din nila nito ang mga bansang kagaya ng Thailand, Singapore at ilang bahagi ng Amerika. Ayon pa sa datos noong mga panahon na yun, ang 10% ng pinagbabawal na gamot na ito na umiikot sa buong Amerika noong mga panahon na yun ay nagmumula kay Lim Seng at sa Golden Triangle. Naging untouchable siya noon dahil sa sobrang lawak ng kanyang naging koneksyon. Hindi rin nangangamba si Lim Seng na siya ay mahuhuli o may kakalaban sa kanya hanggang umiiral ang kanyang mga salapi na pantapal sa mga nagtatangka sa kanya. Ngunit sa pagpasok ng dekada 70, panahon na magsimulang magkaroon ng kaguluhan dito sa ating bayan, halos kasabayan din ito ng pagdedeklara ng martial law nang itinatag ang Philippine Constabulary Anti-Narcotics Unit sa pamumuno ni noon ay First Lieutenant Reynaldo Beroya at First Lieutenant Saturnino Domingo. Ang grupong ito ay sadyang ginawa para supilin ang ilegal na droga na noon ay sobrang laganap na rin sa mga kabataan. Nagsanay pa sila maging sa Amerika katuwang ang mga ahensyang kahalintulad nito sa bansa nila na mas nakilala ngayon bilang US Drug Enforcement Agency. Ang dalawang ahensya na ito ay nagtulungan at nagpalitan ng mga impormasyon ukol sa parehong problema sa ipinagbabawal na gamot na kinakaharap ng mga bansa nila. Dahil sa mga pagkilos na kagaya nun, ay lumabas na nga ang pangalang Lim Seng na siyang responsable sa pagpapakalat ng mapanirang gamot sa utak ng mga kabataan. Ika-27 ng Setyembre taong 1972, ilang araw pa lang ang nakakalipas pagkadeklara ng martial law, ay naglunsad ng operasyon ng ahensyang ito na tinatawag naman nilang Operation Dama de Noche, kung saan sunod-sunod na sinalakay nila ang mga pinaghihinalaang pagawaan o di kaya ay mga bodegang imbakan ng mga ipinagbabawal na gamot na pag-aari ni Lim Seng. Sa operasyon na yun ay milyong-milyong halaga ng mga ipinagbabawal na gamot ang nakuha nila mula sa mga mansyon ng businessman na si Lim Seng sa Caloocan at iba't iba pang bahagi ng Maynila na nagsisilbing mga laboratorio ng mga ito. Sobrang laki at daming ebidensya na nito upang matukoy ang pinagmumulan ng daan-daang libong mga adik na kabataan na nanggugulo o kaya ay naghahasik ng karahasan sa mga lansangan.
At gaya nga ng kanilang estratehiya kapag nasusukol, ay kaagad na sinusuhulan ni Lim Seng ng napakalaking halaga ang grupong sumasalakay sa kanilang mga warehouse. Ngunit sa pagkakataong ito ay wala nang nais tumanggap pa ng lagay dahil nga ang grupong ito ay bagong tatag pa lamang na sadyang may misyong sugpuin ang pagkalat ng ipinagbabawal na gamot. Sa halip ay dinakip pa nila ang negosyanteng si Lim Seng upang usigin sa husgado. Subalit ganun na lang kalaki ang kumpiyansa ni Lim Seng ni hindi man lang siya nakikitaan ng pag-aalala o pagkabalisa man lang sapagkat patuloy niyang pinapanghawakan ang laki ng kanyang impluwensya at dami ng perang kanyang susunugin na kayang labanan sa hukuman, lalo pat protektado na rin siya ng ilang mga opisyal ng gobyerno at mga kapulisan na nakikinabang sa kanya. Pagkalipas ng mga araw at mga buwan ng paglilitis, ay napatunayan na si Lim Seng ay talagang nagkasala sa batas ng Pilipinas. Siya ay nahatulang mabilanggo ng habang buhay. Nababahala naman ang bansang Amerika sa hatol na yun dahil nangangamba silang baka ito ay sinakulo lamang at muling makakatakas si Lim Seng dahil sa talagang sobrang lakas na ng impluwensya nito. Ganito rin ang pananaw ni Pangulong Marcos na maaaring pinaglalaroan lang ni Lim Seng ang batas ng Pilipinas. Kaya't noon ding mga sandaling iyon ay lumabas ang Pangulo sa mga telebisyon, sa radyo at sa mga pahayagan upang dito ay tahasang magpahayag na siya ay tutol na tutol sa pagpapakalat ng ipinagbabawal na gamot. At pagkatapos nun ay muli nilang inusig si Lim Seng sa isang military court naman. At di nga nagtagal para ipakita ang sinseridad ng gobyerno sa kampanya laban sa ipinagbabawal na gamot at para patunayan na rin na talagang may pangil ang batas na walang sinasanto kahit gaano pa kalaki ang nasasakdal, ay na-upgrade ang unang hatol mula sa pagkakabilanggo ng habang buhay hanggang sa maging parusang kamatayan para sa Chinese drug lord na si Lim Seng. At ang masaklap pa dito ay hindi gagamitin ang silya elektrika na siyang umiiral noon sa pagpapatupad ng parusang bitay. Sa halip, ito ay gagawing firing squad sa harapan ng mga publiko. Ang parusang iyon ay matagal nang hindi ginagamit at ang huling pagkakataon na nasaksihan ito dito sa ating bayan ay noong pang panahon ng mga mananakop na Kastila. Ang pagbitay kay Lim Seng ay gagawin ding mapapanood ng live sa mga telebisyon, sa mga radyo at pahayagan sa buong kapuluan. Ika-15 ng Enero noon taong 1973, araw ng paghatol at madaling araw pa lang noon ay inilabas na si Lim Seng sa Kampo Crame para dalhin sa Fort Bonifacio sa isang firing range doon upang doon ganapin ang paghatol sa harapan ng napakaraming mga tao at mga medyas na nagko-cover. Samantalang libo-libong mga tao ang nauna pang magsipuntahan sa Fort Bonifacio na pagdarausan ng paghatol na para bang merong isang malaking konsyerto ng sikat na artista ang magaganap kung saan si Lim Seng nga ang siyang bida. Ngunit sa sobrang dami ng nais makakita ay di na kayang okupahan pa sa loob ang hihigit sa 5,000 mga audience, kaya't mas marami pa rin sa mga ito ang nananatiling nakikipagsiksikan sa labas.
Ang paghatol ay gagawin o ipapatupad ng isang squad ng mga sharpshooter na pinamumunuan ng isang Lieutenant Jose Agawin. Sila ay binubuo ng 8 miyembro habang may layong 50 metro mula sa target na si Lim Seng, at ang 8 ito ay bibigyan din ng random na 8 ding rifle kung saan 7 lang sa kanila ang merong live bullets, nang sa ganun ay merong isang blanko na maaaring makagaan sa kalooban kung iisipin ng bawat isa sa kanila na mapapatapat iyon sa kanila sakaling makonsensya sila sa gagawing paghatol. Subalit sa kabila ng lahat ng ito ay hindi pa rin nakikitaan man lang ng takot hanggang sa huling sandali itong si Lim Seng dahil talagang umaasa siyang moro-moro lang ang lahat at hindi siya totoong bibitayin dahil nga sa sobrang laki at lakas ng kanyang impluwensya. Dakong alas 5:57 ng umaga nang iginapos na si Lim Seng sa isang poste, tinalian siya sa dibdib at sa mga paa nito at pagkatapos ay piniringan ang mga mata. Eksaktong alas 6 ng umaga na magsimulang patugtugin ang mga drums at sa hudyat ng leader ng firing squad na handa, sipat, putok, at boom! Isang solidong alingawngaw nga ang pinakawalan at 7 tama nga ng bala lahat sa dibdib ang bumaon sa drug lord na si Lim Seng, habang merong isang joker na walang nakakaalam kung kanino pumutok. Pagkatapos nun ay nilapitan ng isang medical doctor ang drug lord na si Lim Seng upang i-check ang mga vital signs nito at na makumpirmang wala na itong buhay at saka palang bumalik sa quarters ang firing squad team dahil kung hindi pa ay magre-reload sila at puputukan uli ito. Nang maiulat na sa lahat ng mataas na opisyal ang pangyayari at tagumpay ang paghatol, ay tinapos na din nila kaagad ang palabas dakong alas 6:06 ng umaga. Tinawagan kaagad ni General Fidel Ramos si Pangulong Marcos sabay wikang, "It's all over." Samantala, putok na putok sa lahat ng klase ng media platform sa loob at labas ng bansa ang pangyayaring iyon ng pagbitay sa Chinese drug lord at naging malaking babala ito sa iba pa na nagnanais pasukin din ang Pilipinas upang gawing sentro ng kanilang operasyon ng pinagbabawal na gamot. At mula nga noon ay wala nang nanghas pa na sumunod sa yapak ni Lim Seng at nawala na rin sa sirkulasyon ng heroin, o kung meron man ay konting-konti na lang ito at siguradong hindi na dito sa bansa ginagawa pa. Ngunit ang masaklap na katotohanan na ang kokonting ito ay nagkasama-sama sa paglipas ng panahon at hindi lang basta lumaki at muling nabuhay. Nag-evolve na rin ito nang magsilabasan ng iba't iba pang klase ng mga gamot na lumalason sa utak at pagkatao ng bawat sumusubok dito. Marami pa rin naman ang sumubok labanan ito, ngunit lahat sila ay nabigo sapagkat ng mga sumunod na panahon ay naganap na nga ang kinatatakutang moro-morong palabas na lamang ang lahat at sila ay patuloy na mabibigo hanggang walang isa pang Lim Seng na masasampulan. Sino kaya ang susunod na pinunong may bola na daladala sa ibaba ang makakagawa nito?
Ang bawat taong nabubuhay na walang kinikilalang batas ay yung mga taong nabubuhay ng walang kalayaan. Sila ay gaya din ng isang pinuno na walang pag-ibig sa kanyang nasasakupan. Maghirap man o tuluyang mawasak ang kanyang bayan, ay walang pakialam hanggang siya ay nasa kapangyarihan. Ikaw kaibigan, bilang pinuno, anong hatid mo sa ating bayan? Kaunlaran nga ba? O pagkawasak dahil sa sakim sa kapangyarihan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!